Wala po kayong payong?
Ha?
Payong?
Ah, ulan eh.
Payong po. Inyo na lang po. Para po pag umulan, may payong po kayo.
Ah, salamat.
Kumain na po kayo? Ha?
Salamat.
Kumain na po ba kayo?
Baka kaya pa nga nakauwi.
Hindi pa po nakakauwi.
Ikaw, di wala ka payong.
Tag- Hindi, okay lang po. Nakita ko po kayo kanina, wala kayong payong eh.
Isto kasi ko, ba- bawal mabasa.
Ha?
Bawal ko mabasa kahit tago mo na ko rito.
Pero kumain na po ba kayo? Hmm?
Uwi pa lang ko, hindi pa ko nakakain. Eh, bawal pa lang sa tatay.
Ano po ba inuuwian nyo?
Tatay.
Taytay din po? Tiga Taytay din po ako eh.
Doon ko sa ano, sa Muson.
Hmm. Eh, wala na.
Eh, wala kang payong. Eh, di na bale, mamaya na lang ko uwi.
Okay lang po.
Sige.
Hindi, inyo na lang po.
Ah, mababasa ka eh.
Okay lang po. Hindi na naman po umuulan. Mamaya po, pag umulan, wala kayong payong.
Eh?
Okay lang po, inyo na lang po yan. Marami naman po kaming payong eh.
Alin, kayo?
Opo.
Ay, ang problema dyan pagsakay.
Hindi, okay lang po.
Ah, salamat ah.
Nakita ko po kayo dyan kanina eh.
Oo, ulan nga eh. Tumakbo nga ako rito eh.
<laughs>